Kinokontak pa rin natin si Mayor. Sana makapenetrate yung signal natin.
Mario Natanauan. Oo, mahirap talaga ang signal doon. Siguro pag hindi makontak, aagahan natin yung palengke report nang sa ganun ay mas mahaba rin yung report ni Grazel.
At ayan, nasa linya na pala, Sentol, ng ating komunikasyon ang alkalde po ng Bayan ng Talisay, si Mayor Nestor Natanauan.
Nestor.
Apo. Good.
Magandang umaga po.
Mayor, magandang umaga. Si Senator Tolentino po ito.
Ay, magandang umaga po.
Magandang umaga, Mayor.
Mhm.
Kumusta na po kayo?
Ito, okay naman po.
Mamaya magkita-kita tayo mamaya dyan. Papunta rin ako sa libing. Sasamahan ko kayo at yung ating mga kababayan dyan.
Mga anong oras ho kaya kayo makakarating?
Siguro 8:30, nandyan na po ako, Mayor.
Di ang gagawin po namin ay paantabayan na namin kayo.
Alas 10 daw po ang libing. Opo.
Di ho, mga 8:30 ho siguro. Paantabayan na namin kayo dumating at lalakad na din po.
Ay, oho. Eksakto ho ako. Eksakto po ako sa libing. 8:30, nandyan na po ako. Wala pa naman hong alas 7.
At sige po, di ang gagawin po namin ay aming aantayan na kayo dahil ang usapan po namin mga alas 8 sana
Oh.
Mhm.
ay di paantayan ho namin kayo para makita muna ninyo ang
Ay, pwedeng agahan ko po. Pwedeng agahan ko at mahaba, isang ano pa tong programa namin, mga 30 minutes pa ito, pero pwede kong agahan po, Mayor. Yung anak ko naman, ilang beses balik-balik dyan sa inyo?
Nagpapangita ho kami. Palagi ho kami nagkikita.
Opo. So ilang beses po, itong libing pong ito ay sabay-sabay na po itong 20?
Bali ang gagawin ho ay una-una, meron sa umaga, meron sa hapon.
Ah, hindi iba dalawang batch.
Hmm.
Opo, baka itong umaga ang makasama niyo ako dyan.
Aho.
Oho, at paabot niyo po yung ating taus-pusong pakikiramay sa mga nangulila na mga kababayan natin sa Talisay. At talaga nakakalungkot po ito.
Opo, maraming po salamat.
Oo.
Mhm.
Mayor, ano pa ho ang ating ginagawa ngayon?
<clears throat>
Yung road clearing operations, tapos na?
Mamaya hong 10 o'clock, maglalak ho uli kami ng daan para mabigyan daan yung paglilinis at makabuelo yung mga heavy equipment para madali ang paglilinis at meron na naman tayong parating na baka biglang mag-ulan na naman, ay dagdag problema na naman kaya minamadali namin ang paglilinis.
Opo. Mayor, dito po ako naman gagaling sa Ligaya Drive. Okay lang yung daan doon, ano, pababa sa inyo?
Oo, ayos naman.
Mas mainam ho doon.
Paano ho ang plano nyo? Magtatagpo muna tayo sa munisipyo, doon na ho kayo didiretso sa Burol.
Eh, diretso na po ako sa Burol para hindi na ako makaabala sa inyo.
Ay sige ho, di aantabayan na lang namin kayo doon.
So, sa Sungay na po ang daan ko, sa Sungay.
Aha.
Oo, so, eto hong mga kababayan natin na ilan pa ay nasa evacuation center pa.
Mhm, mhm.
Oo, medyo madami-dami pa ho yung nasa evacuation center. Nilayo-layo na ho namin doon ang iba sa site na pinangyarihan ng mga landslide.
Oo. At yan eh, pag malakas ito, tumama uli ito si Leon, ay dapat talagang nasa ligtas sila na lugar at mainam siguro ay yung magkaroon din sila ng gaya nung ginawa natin noon doon sa mga naputokan ng bulkan ng safe na lugar.
Mhm.
Oo, yung sa housing.
Opo.
Opo, kumusta po yung nasa housing?
Mhm.
Hindi naman masyadong apektado.
Yung naroon ay di sa ngayon safe na safe sila dahil malayo sila eh. Maganda ho yung
Ayun. Alam niyo, Cecil, nagpagawa tayo ng housing project dyan sa
lugar.
Mhm.
Talisay, Batangas para naman doon sa mga
Mhm.
Oh.
apektado ng pagputok ng Bulkan Taal.
Oho.
At ayan po ay alam ni Mayor.
Maraming salamat, maraming salamat sa inyong effort. Malaking
Ilan po ang nakatira
Mhm.
tulong ho sa aming mga kababayan.
ngayon doon, Mayor? Ilang pamilya po yon?
Ang nakalipat na ay kulang-kulang na 400.
Ah, marami na rin pala, ang dami.
400. Marami po yon, Cecil. Hindi po biro yon.
Ang daming pabahay yun. Oho.
Panahon pa ng COVID namin ginagawa yon.
Oho, mhm. At maganda yung lokasyon, ano po?
Hindi biro yon.
Hindi sila inabot ng
Maganda ang lokasyon, malapit sa Midland.
Tagaytay Midlands.
Mhm. Oho.
Malapit ho doon, kaya safe na safe.
Safe sa ano po,
Sa Bulkan.
opo, sa bulkan at safe din sa opo.
Safe sa bulkan, safe sa mga slide.
Mhm, mhm.
Kasi patag yun eh, patag. Ang gusto natin nun, magkaroon pa ng talipapa.
Mhm.
Ewan ko kung meron ng mga talipapa raw. Magkakaroon naman siguro yun, Mayor.
Yun nga ho, inaantabayanan namin pati ho yung multi-purpose gym para may mapaglaruan naman ng mga bata roon.
Oho. Mhm.
Opo.
Mhm.
Mayor, itong ating mga...
Nakaprograma naman ho yata.
Oho. Oho. Anong problema po, Mayor?
Yes.
Nakaprograma naman ho yata na yun ay inaantabayanan lang ho namin yung implementation.
Ay, oho.
Mhm, mhm.
Oho, malapit na ho yan.
Opo.
So ito pong sa lugar na kung saan nag-landslide, meron bang sinasabi dyan ang probinsya na no build zone, na bawal na magtayo o i-improve
Mhm. Yes.
Kami na ho mismo ang nagsabi sa lugar na yun na hindi na pwede silang tumayo doon dahil talagang delikado lalo umulan ulit.
lang?
Mhm, mhm.
Dahilig talaga yan, Mayor, eh, sa Sampaloc, di ba? Mayor, talagang nakikiramay tayo. Cecil, meron ka ba bang gustong itanong kay Mayor?
Aha. Yes po, Mayor. Opo, Mayor, yung tulong na naipaabot po natin doon sa pamilya ng mga naulila at pati na rin po doon sa iba pang mga nasalanta nito pong Bagyong Kristine dyan po sa inyong bayan.
Yun ho, ang sinagutan ho ng bayan ng Talisay, di libre ang palibing.
Mhm. Mhm.
Yun ang mga nicho ay nilibre na rin nung kapatid ko, si Vice Charlie. Tapos nagbigay din ng Tigba 20 mil bawat isang namatay ang lokal na pamahalaan ng Talisay.
Mhm, mhm. Bawat pamilya ho iyon, ano, Mayor?
Bawat namatayan, bawat patay.
Aha. Aha. Tapos, tuloy pa rin ba, Mayor, ang retrieval operation?
Ang sa gandahan naman ho, nakuha ng lahat ang patay at tulong din ho ng MMDA yung K9, malaking tulong, nalocate agad yung nahukay yung pinakahuli noong linggo laang, isang bata.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm, mhm. And then, Mayor, nabanggit nyo, aha, yeah, go ahead po, Mayor.
Bali, 20 ho lahat itong namatay dito. Halos ang 15 ay puro bata na edad 12 pababa at lilima ho ang adult.
Naku. Mhm. Eh, first time ba ito na nangyari, Mayor, sa inyong bayan? Itong ganitong...
First time ho, are, na garning kadami ang maguhuan dahil hindi naman ho slide prone yung lugar na yun ay sa dami ho ng ibinagsak na ulan ay talagang bumigay yung lupa.
Mhm. Mhm, mhm. Nabanggit niyo ho kanina, Mayor, hindi na pababalikin yung mga nakatira dyan po sa pinangyarihan ng landslide. Ano ho ang plano ng lokal na pamahalaan ho sa kanila?
Mm-hmm.
Saan ho sila pansamantalang tutuloy?
Sa ngayon ho ay meron na kaming in-identify na pwede nilang paglagyan at hanap ho namin ng matitirhan silang permanente.
Mhm. Mhm.
Ang isa lang hong poproblemahin namin sa mga susunod na araw ay kung paano namin kukumbinsihin yung mga kababayan natin na huwag doon sa malapit na lugar na yun pumunta, gawa ng alam naman ho natin na gusto palagi ng mga kababayan natin malapit sa hanap buhay.
Aha. Mhm, mhm. Gaano ho ba karami, Mayor, itong mga pamilya na nakatira dyan sa pinangyarihan ng landslide?
Yun hong natabunan ay 16 lang naman bahay, pero yung iba na partially damaged ay siguro ni lampas na 10 din.
Aha.
At yung na medyo lalagyan ng buhangin, madami-dami ho yun, pero kaya naman ho, kaya pa.
Oo.
Kayang iayos.
Mga aabutin ho ba ng kabuuan 100 pamilya ho yan, Mayor? Hindi naman.
Kung isasama ho yung partially damaged, eh, baka hindi naman ho abutin ng 100 pamilya yung nawalan.
Aho. Aho. Pero lahat-lahat yan, Mayor, yung mga nabanggit ninyo, eh hindi na pababalikin, ano? Diyan sa...
Hanggat maaari hindi namin pabayaang pabalikin doon dahil magiging problema na naman ng pamahalaan.
Opo. Oo, para iwas na po, ano, sa ganitong insidente.
Mm-hmm.
Opo, Mayor, ang aming pakikiramay diyan po sa Sinapit ng ating mga kababayan dyan po sa inyong lugar.
Ay, marami, marami pong salamat sa pinarating din tulong ni Senator Tolentino dito sa aming bayan, sa aming mga kababayan.
Mhm.
Kailangan po nila.
Mhm, mhm.
Maraming salamat, Mayor, at magkita po tayo ng mga 8:30. Nandiyan po ako. Maraming salamat po at
Sige na, antabayanan na lang namin kayo doon. At paki-text na lang po ako pagka malapit na para mapaalalayan po natin.
Opo, opo, maraming salamat at magandang umaga po sa mga kababayan po sa Talisay.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Narinig po natin si Mayor Natanauan ng Talisay, Batangas. Dire-diretso na ba tayo, Cecil, o may station break pa?
Apo. Commercial break muna tayo, Sentol. Ayan. Bago yung ating palengke report.
Oras po natin ay 6:48 ng umaga.